Alright, so what is up, mga paps? Maayong hapon sa inyong tanan and we are back again on our YouTube channel for an update regarding sa atong mga manukan or our free range chicken. So for today's video, mga paps, is ipakita lang nako sa inyo ha kung unsay mga manok o mga free range chickens nga naa diri karon sa amo ang area. So gamay lang ning area, mga paps, siguro nasa 200 square meter lang ata. Okay? Okay, so diri sa taon na sa ato ang brooder, no? Ipakita nako sa inyo ha ang gamay nga brooder namo. So, okay, so pasensya ka di maklaro, mga paps, no? Burn out mo diri karon sa amoa. So kanin sila tanan, mga paps, is heritage chicken breeds. So mga F1 class na ni sila or crossbreed from Rhode Island Red to Black Australorp and then Barred Rock. Okay, so kaning ni mga paps is naa na ni sa mga 1 month and 3 weeks. Okay, so nasagol ni naay mga napulo ani nga nagtungtong na gyud og 2 months. So ibalhin na po nato ni sila sa ilahang ranging area. So diri sa pikas, mga paps. Okay, o naa pod tay 1 month old chickens. So same lang gyapon, heritage chicken, Rhode Island Red, Barred Rock, and Black Australorp. Okay, so dili kay maklaro tungod kay burn out. So same po diri, mga paps, no? Naa tay mga day old chicks. Okay. Day old chicks. Okay, so adto na po din ta sa ato ang ranging net. So ipakita nako sa inyo ha ang 1 month, 2 months and 3 weeks old ang layers nato and then ang mga roosters nato nga ato ang ipa-develop para kung naay gusto magpalit, okay, na sila pwede makuhaan. Okay, mga paps, so naa ta diri karon sa ato ang range number 1. As you can see, mga paps, is kuan na ni sila, nasa 24 heads. Okay, 2 months old, 2 months and 3 weeks old, mga paps. So mo na sila karon natay <clears throat> so mo na sila, mga paps, no? Kani pure black Australorp, male, and then also this one, male. So kung mangutana mo, mga paps, so kani siya is a crossbreed from Rhode Island Red rooster to Black Australorp.
Okay, so kita ninyo sa iyahang color sa iyahang balhibo is nangibabaw ang red and then ay black nga balhibo. Okay, so crossbreed mga paps. Then kani siya is barred rock. So mura siya light Sussex mga paps, no? Pero barred rock na siya. Okay, crossbreeding gyapon na siya. Okay. So diri sa pikas mga paps is natay mga layers. Okay. 22 heads of layer chickens. Okay, so mao ni siya atong mga layers mga paps. 22 heads. Pero dili pa tanan ang gaitlog ana. Okay, nasa mga 10 lang. 10 pa kay ang uban running for 5 months pa man. So actually ang mga heritage chicken breeds is nagasugod na sila pangitlog og 18 to 21 weeks or equivalent sa 4 months and half. Okay, 4 months and a half. Or mas maayo gyud siya kay moitlog na gyud na sila mga paps naa na gyud sa mga ano, naa na gyud sa mga 5 months old kay pag ana pang 4 dili pa kayo sila yung tanto nga gaitlog pa gyud og kusog kay naa pa sa peewee size. Okay, pag tungtong na sa mga 5 months up, so di na magsugod-sugod ang ilahang pagpangitlog og daghan. Pero actually, ang pagpangitlog sa mga manok mga paps is nagadepende gyud na sa ilahang bahog, no? Kung insakto ang pakaon, insakto ang timbang sa ilahang pakaon, then and also tubig kung pila ilahang ano. Okay, so mura na sila tanan diri mga paps na layers. And then and of course, nag-DIY lang ta og paitlogan nila. Okay, simple simple lang na siya mga paps, no? Ako lang siyang giingana basta. Okay, so upat ni sila kabuok, upat ka paitlogan. Then sa likod dili sila makasulod tungod kay ako na silang giharangan. Okay, so kani mga paps, no, mao ni ilahang tabon every gabi kay medyo pilyo man gud ni sila. Okay, usahay tugdong diha kung asa tong mas plastar, didto sila mag tugdong. So resulta mag-iti-iti. So ako ra ni siyang tanggalon. Yan na. Dayon close na lang din siya. So then ilak lang din na siya da mga paps. Diha. Okay. So wala na chance na makasulod ang manok diha tungod kay lisod na sila. At sa adlawan, paana na ko na sila para makasulod sila din mangitlog. Okay, kung makita mga paps, no, na sila itlog dira.
Okay. Dayon diri pod sa pikas. Isa. And then also ya pod makita na ilaw man. So okay, sa adto ta dito sa pikas mga paps, no. Tanaw na to ato ang range sa mga roosters na to. Okay? Napa ni sila sa mga 5 months old. Okay. So sa paitlog ay sa pakaon naman pod mga paps, no, dili kay sila ingon nga tantong gasto tungod kay naa tay mga alternative feeds nga ginatira sa ilaha. Okay, usa na ana is kaning makita ninyo kanang bunga. So kana siya mga paps, no, dili ko sure kung unsay tawag ana, pero familiar ra sila sa kandol nga utan. So mao ra gid sila nga klase mga paps. So pag napay dako, kung makita ninyo. So mura ko nang gamiton. Okay, pwede ra pod nga gamiton nako na sila. Every morning ako na silang tadtaron, isagol na ko sa i-mix na ko sila sa ilahang feeds, then mo ko ang pakaon sa ilaha. So pwede pod nga klase-klase, no. Pwede ta magkuha og dahon sa saging ang hilaw, ato na silang galingon dayon isagol sa ilahang feeds. Okay, so dito sa ato ang range number 3 mga paps. Rooster na ba tawag ani? Alright, so mao na sila mga paps, no? 11 heads. So 5 months old na. So kani siya, Black Australorp. Ang parent stock niya ani Black Australorp, and then ang kanang isa crossbreed Rhode Island Red and Black Australorp. So sa pikas na side mga paps, so barred rock na sila mga paps. Okay. And then same po da barred rock. So tulo ni sila ka barred rock, upat ka duha ka Black Australorp, dayon Rhode Island Red dayon. Okay, so pwede na to ni silang baligya mga paps, no, kung naay gusto magpalit, available ni sila diri. Dayon sa pikas, mo ni ato ang mga 3 months old nga mga heritage chicken breed. So daghan na ni og sagara ni mga paps, no, halos gid ani mga Black Australorp na gini sila. Okay. Tungod kay nakoy na palit nga gwapo nga materyales sa Black Australorp nga rooster, mo ako ang gibreed. Okay. So to Black Australorp kana Okay, so 27 heads na sila mga paps. Okay, so mo ni siya ang barred rock mga paps, no? Male barred rock. So mo ni siya ang iyang itsura sa barred Plymouth Rock mga paps. Oh, na nasa mga 4 months old. Okay. Askil kaayo. Okay, so wala pa nako sila gibuhian. Okay, so actually mga paps is nagaplano ko nga buhian na sila. Eh, butang sila sa range, medyo sakto-sakto ron po nga area, nasa 200 square meter ang sa amo ang backyard. Pwede na ko sila buhian, pero ang tendency man gud na mga paps is pag buhian nako sila, nay possible nga dili sila tanan makakaon tungod kay naa man gud tay free range nga pabo. Okay, and then usa sa mga dako og kinaon na ng mga paps is ang mga pabo. Kusog kay ilaha or taas kay sila food intake. Mo na nga medyo maalkansi ato ang mga free range chicken kung iuban nato sa ilaha. So as of karon, wala sa nako sila buhi, no. And nasa sa sila sa kulungan para ang bahog nga akong ihatag sa ilaha is enough ra gyud para sa ilaha, no, nga maka kuha ta sa ilahang insaktong weight pag-abot sa time nga gusto na nato sila i-harvest. Okay? So mo na usang style ng mga paps, no. Dili na to sila i-range pag na sila katampo nga dili nila pareha ka edad or dili na pareha ka dako. Okay, pero style ra gyud nako ng mga paps, no, depende ra gyud na sa inyo ha kung unsa inyohang strategy para sa pag free range sa manok. Okay, so speaking of pabo, pakita nako sa inyo ha mga paps, no. And finally, karon pa gid ko nakabalo nga 9 months I think, kung ako na sayo. 7 to 8 or to 9 months, no, ay pa mag itlog ang mga pabo. Okay, so karon pakita nako sa inyo ha ang ilahang itlog. Okay, so actually ang isa mga paps, duha ni sila, no. Duha ni sila ka female, tulo ka male. Ang isa is nag-start na siya og lay. Okay? Then ang isa is wala pa. Mo na sila mga paps, oh. Ang isa kato siya is kamulo pa lang na siya pangitlog. So naa pa sa 8 pieces of eggs ang iyahang ginaitlog. Then ang kaning isa is naglay na gid sila. Naglay na gid siya. Okay, so kita na ko sa inyo mga paps.
Yan. Okay, so mao na siya mga paps. Ang atoang turkey. Okay, so puhon-puhon managhan sila, na siya 11 eggs, and then katong dito sa pikas na ay 10. Akong gihap ganiha, nagitlog siya isa, so mao tong ika 10. So siguro by next week or di pa siguro abutan og next week, basin ani na siguro Wednesday is mag-start na siya og lay sa iyang itlog. And then pag madaghan na, no, hopefully mabuak tanan. So yun sila, lami kunong karne sa pabo, pero sige, testingan na to kung unsa gyud ka tinuod. Pero basin mga paps, no, lami gyud siguro ang karne sa pabo. Alright, so diri sa amo mga paps, diri sa isla sa Camiguin, dili ko sure kung halinon ba gyud ang pabo, no, kung for meat purpose lang or baligya sa karinderya, tungod kay wala gyud ko actually nakakita sa mga karinderya namo dire nga ga-offer or gabaligya og turkey meat, no, nga gina-serve sa kananan. So wala gyud. Pero try nako na magbaligya and then so, puhon-puhon if managko na mapusa na to sila and then managko na, pakita gyapon nako sa inyo ano kung mahalin ba gyud ang pabo namo diri ah. Okay, so far so mao siguro to ang ma-discuss karon mga paps, no, mao to akong ma-share sa inyo ha as of karon, tungod kay mao gyud pud ni ang ato ang naa karon available nga mga manok na diri sa ato ang ranging area. So gamay ra ni mga paps, nata sa range number 1, naa sa 24 heads of 2 months old na mga manok, natay layer, natay rooster or running for rooster pohon, and then naatay 27 heads na mga manok pod nga heritage chicken breeds nga mao gyapon natong gamiton, i-upgrade na to, pamaligya na to, and then kung naay gusto magpalit, so anhi lang mo, bisita lang ko ninyo dire. And then naa pod tay mga piso nga ato ang padak-on, then mao na pod nga sunod nga mga batch mga paps. Right, so mao to mga paps, daghang salamat sa inyong pagsuporta and pagtan-aw. See you in our next vlog. Bye bye.